Good afternoon guys. So meron tayong uh, time para mag-rest sa ating uh, road trip, you know. So ayan, ito makikita natin ito, medyo nagpahinga muna tayo rito sa area na to. So nasa isang highway tayo ng uh, papuntang Cagdianao, tapos dito naman ay papuntang Kinalablaban. So part na ito ng ano ng Surigao del Norte, uh, Claver. So ito yung matatanaw natin guys sa bahaging ito. Sa may ibaba nito, isang bangin, you know? Ayan. Ayan, makikita natin may mamunting beach dyan. Ayan. Tapos may bahay roon. Tapos pinakadulo, isang uh, uh, landscape, no? Napaka-cute ng landscape na to. Ayan. Tapos dito part na to, eh, may daan dyan, highway. Ito, ito yung daanan natin sa pagitan natin ito. Sa bandang kaliwa ay may mga pumuputok na alon dun, oh. Ang layo. Guys, baba, malalim itong area na to. Ayan, may step pa nga dyan sa baba, oh. So, ayan, ano. Tapos yun, may mga pumuputok na mga alon. Ang galing, ano? So, yan ang view guys na makikita natin. Tapos yung pinakadulo na yun doon, eh yun po ay na uh, bundukin po ng Socorro. Ayan. Tapos sa kabila po, Dapa or Siargao Island. So, ayan. So, ito yung ano natin guys, no? Sa part na tayo ng Surigao del Norte. Ah, kita-kits ulit tayo. Kita-kits ulit tayo guys. So, mga naglalaki ang truck dito. Ayan. Ayan, mga naglalaki ang truck. Ah, lawak ng kalsada dito guys, no? Isa, ah, ito, ito yung ano, no? Ah, ah, mga ano, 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 sidewalk, no? Tapos dalawang daan yan, tapos sa kabila rin dalawa. So galing, ano? So apat, ang lawak ng kalsada guys. Pagklase, ayan, no? Ah, dinevelop talaga ng todo rito. Ayan, mga motorista nag-i-enjoy talaga magbiyahe rito. So yun lang guys, no? Thank you so much for watching. Kita-kits muli tayo. Hi sweetie yan. Hi. Hi. So guys, sunod na video, huwag niyo po kalimutan i-subscribe sa aking YouTube channel. Bye bye. Thank you so much. Wow, view. Yan. Ganda ng view.